May nakausap akong kaibigan na dati ay laman ng simbahan nung bata pa kami. Pero ngayon tumanda na, hindi na siya naniniwalang may Diyos. Nalungkot ako. Hindi ko alam kung anong pinagdaanan niya, pero yun ang naging conclusion niya. Hindi totoo ang Diyos. Sabi niya, wala naman daw ebidensya na may Diyos. Kahit anong explanation ko, hindi niya tinatanggap. Sa totoo lang, ang ebidensya ay nakapaligid sa atin. Ang buong creation ay napakalaking ebidensya ng katotohanan na may Creator God. May explanation isa akong kaibigan. Kung makakita ka daw ng turtle or, or, or pagong sa ibabaw ng poste, alam mo na hindi siya bigla na lang napunta doon. May naglagay sa kanya sa poste. Ganon din ang creation. Kung pag-aaralan mo kung gaano kaganda, ka-intricate, ka-precise ang pagkabuo nito. At yung buong ikot ng buhay sa buong creation, alam mo na may creator. Hindi po tayo aksidente na bigla lang sumulpot. Ang sabi nga sa Book of Romans, "For what can be known about God is plain to them, because God has shown it to them. For His invisible attributes, namely His eternal power and divine nature, have been clearly perceived ever since the creation of the world, in the things that have been made. So they are without excuse. For although they knew God, they did not honor Him as God or give thanks to Him, but they became futile in their thinking, and their foolish hearts were darkened." Dahil may Creator, tayo na creation ay dapat lamang kilalanin siya at magpasalamat sa Kanya. Manalangin po tayo. Almighty Father, salamat po sa inyong kabutihan at biyaya. Nagpupuri kami kung gaano kahanga-hanga ang pagkagawa mo sa mundo. Salamat dahil pinapakilala mo ang sarili mo sa pamamagitan ng iyong mga likha, ang buong creation kung saan kami nabubuhay. Gamitin mo rin po kaming instrumento para maipakilala ka namin sa mga taong hindi ka pa kilala o ayaw kang kilalanin. Nawa ay makilala ka rin nila at maranasan nila ang dakilang pag-ibig mo. May your mighty name be proclaimed in all the world. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.